Ayan guys, madilim pa rin. Palitan ng uh, klima. Uh, ma, ma ano na, malamig. Ayan guys, lumakas na naman yung fog. Humangin kasi. Kaya ayan, no. Madilim na naman. Pati yung boses ko, dumilim na rin kasi may sipon ako. Uh, ano guys, malamig naman. Kanina mas madilim. Mas makapal ang fog kanina. Ayan. Ayan, no. Kapal ang fog. Dilim na naman. Kasi lumakas yung hangin. Kasi yung araw kanina, hindi siya sumisikat. Wala kaninang mga bandang six, eh, madilim talaga siya. Kahit paliwanag na, madilim pa rin. Ayan o, kapal. Madilim pa rin siya guys. Ito na talaga yung taglamig na. Maaga ang taglamig.